Kinabahan nga po ako. Ah, eh kasi po, wala na pong S P U and keepers.
Kinabahan kayo, bakit?
Wala na pong magmi-maintain ng peace and order sa loob ng maximum. At bilang babae po, mahirap po sa akin mag-maintain ng ganun. Good morning po, Your Honor.
Morning.
Ah, ako po yung kasalukuyang O I C Camp Commander nung mga panahon po na yan.
Kayo po ay, ah, kayo po ay dati na o bago lang?
Ah, bago lang po akong nag-, napunta sa assignment na O I C.
Simula po, simula po kailan?
Simula po nung April twelve. Una po muna naging Commander of the Guards po ako nung three, twenty twenty-three. Ah, that's my first time po na babae po ang naging camp commander ng maximum.
Yung ganong trabaho, hindi ko minamaliit ang mga kababaihan at maraming mga kababaihan na talagang ah, magaling, competent at minsan ah, mas magaling pa sa ilang mga dating kalalakihang namumuno. Pero kaya niyo po yon.
Um,
Sino po nagtalaga sa inyo?
medyo mahirap
Sino po nagtalaga sa inyo?
Si Superintendent uh, Aro po ang nakapirma po sa order ko.
Hindi po si Jail Inspector Angelina Bautista? Katabi niyo ngayon?
Ay, hindi po, Your Honor.
Ha? Kasi ang pinalitan niya si ah, Inspector Lucio Guevara, tama?
Yes, Your Honor.
Pinalitan niyo siya at no ah, at di umano nung nangyari ito, walang walang duty keepers.
Yes, sir. Yes, Your Honor. Opo.
Bakit? Di ba ikaw ang nag-assign ng duty keepers?
Um, ang Commander of the Guards po. Ah, kasi nung time pong nag-umupo po ako bilang um, Commander of the Guards, ah, O I C po, ay inalis po ang S P U and yun pong keepers. S P U po yung Security Patrol Unit po. Yan po, sila po yung umiikot sa maximum twenty-four, uh, seven po. And yung pong mga keepers, sila po yung mga guards na nag-maintain po ng peace and order sa loob po ng brigada po.
Kailan po inalis yung mga yon?
Anong nag-assume po ako as, uh, O I C po ng maximum, April twelve po, Your Honor.
Kailan po yon? So hindi nyo sinabi na bakit inalis? Kung ibabalik, eh, mas makakatulong sa sa iyong panunungkulan?
Kinabahan nga po ako. Ah, eh kasi po, wala na pong S P U and keepers.
Kinabahan kayo? Bakit?
Wala na pong magmi-maintain ng peace and order sa loob ng maximum. At bilang babae po, mahirap po sa akin mag-maintain ng ganun.
So, kinakausap ko po lagi yung Commander of the Guards.
Ano po kayo ang Commander of the Guards?
Nung March, ah,
Kinakabahan kayo sa personal yung seguridad.
no, yung pong seguridad ng mga, ng maximum po.
Preso.
Dahil wala na nga pong S P U, wala na rin pong keepers. Paano po yung peace and order doon na ko-compromise po, Your Honor? Kaya kinakausap ko po yung aking Commander of the Guard, si Madarcos po, Inspector Madarcos, na galing Palawan, na palagi mag-inspeksyon ng maximum. At uh, i-request din po na kay Ma'am Angie nung time na yon, siya po yung aming N B P Chief Superintendent, na ibalik po yung keepers and S P U.
Kinakabahan kayo kasi baka may mangyari.
Opo.
May nangyari ba ho? Nung sa, na, uh, na nagpatibay ng inyong pangamba?
Ah, uh, wala naman po, pero may nangyari po nung eto po yung kay Cataroja. Then after July seventeen, na-relieve po akong O I C.
Bakit po kayo narilip naman?
Dahil nga po sa pagkawala ni Opo.
Pagkatakas niya.
And then mga after three days po, I think it's uh, July twenty-two or twenty po, sumunod naman po yung riot.
July twenty, nag-riot.
Opo. Di ko po matandaan kung July twenty po. Pero siguro po mga after three days po akong na-relieve, sumunod.
Ito po ba yung riot na involve yung, kung ta- na, tama yung pangalan na alala ko sa ulat, yung Peter ko?
Peter po, ah, hindi po.
Hindi, Melvin.
Iba po. Ah, opo.
Iba yon. Mm-hmm. So, noong narilip kayo, saan kayo napunta?
Ah, una po, sa escorting. And then after five days, at present po, nandito po ako ngayon sa B S E C,
Ano po ba yung B S E C?
uh, Bureau Basic uh, Bureau for Security and Escort Command po.
So, mas maaluan yung trabaho nyo.
Yes po, ma'am. Yes, sir, Your Honor.
Nakalagay po dito sa inyong sinumpaang salaysay, noong panahon nyo, wala nga talagang uh, duty keepers responsible for securing the entire prison facility. No security patrol unit to conduct regular searching operations, roving patrol inspections to maintain peace and order of, of, as part of security measures. That the approach in managing P D Ls in the maximum security compound was due to the leniency of uh, Jail Inspector Angelina Bautista in her capacity as acting superintendent. So, yung po ba eh dahil daw sa mga bagong pulisiya ni uh, Ma'am Bautista na sinasabi nyo? Kasi binanggit nyo rin dito na yung authority and influence of Jail Inspector Angelina Bautista were absolute and exceedingly dominant during making her time that during during that time making the camp commander, kayo ngayon, irrelevant.
Ah, uh, yes, Your Honor.
Ano ibig sabihin nun? Baliwala na yung katungkulan niyo doon.
Parang ganun po. Eh, kasi po si Ma'am Angie po yung nagpaalis ng S P U and keepers po sa mga dormitories.
Katanong ko si Ma'am Angie, you're still under oath kahit uh, narilib na kayo ron. Paano, bakit po ba na, na, napunta doon sa sitwasyon na pinaalis na, pa, pinaalis na yung S P, S P U, ah, Security Patrol Unit nung panahon yun. Kaya luluwag nga, no? Magdudulot nga ng ah, sitwasyon na mag-iisip. Siguro, na, Michael, nakapuna ka ba nung sa, sa panahon yun na medyo lumuwag-luwag nga? Nabawasan yung bantay, nag-isip ka na, ay, pwede na tumakas dito. Maalwan-alwan na rito, nababawasan na. Meron ka ba na, yung nabuburyong ka na?
Opo, maluwag po nung ano, nung after pasok po ng July, maluwag po. Wala akong E P wala akong S P U.
Ma'am, ah, pakipatay yung microphone. Ma'am, Ma'am Angie, ano, ano po yung dahilan? Bakit inalis natin yung mga keepers, yung mga ah, duty keepers, at ah, yung, yung S P U, Security Patrol Unit?
Mister Chair, ah, Your Honor, ah, good morning po. Regarding po dun sa pagka-relieve, una po, yung sinasabi po nilang seven hundred, nung pong mag-take over siya as ah, camp commander po ng maximum, ah, hindi po seven hundred actually po yung, hindi ko po alam sa admin kung ilan po yung na-relieve. So nag-take over po sila kung, ah, if I can recall po, mga three hundred plus po sila na nag-take over po doon na bago. Ngayon po sir, when it comes to the designation at saka po ah, positioning of ah, personnel po sa inside the maximum, hindi po ako ang nag-i-issue po ng order. Hindi po ako ang gumagawa po ng duty detail. Sila po yon, ang commander of the guards at saka po yung camp commander. Yung pong na-relieve naman po na S P U, na members po ng S P U, yun po yung mga nangangaroling kahit hindi po Pasko. Yun po yung mga under investigation po na sinasabi namin. Yan po yung nire-report po ng mga P D L natin na hinihingan po ang bawat commander. Kakatok po kasi ang mga yan eh. Nagro-roving po sila. Yan po yung nirelieve po namin nung panahon na nandun po ako. So, yung pong sinasabi nilang nirelieve ko po lahat yung keeper at saka S P U, ang nirelieve po namin, yung pong mga under investigation. So, pag po nirelieve po namin yan, pag nirelieve po yan, may mga tao po, ah, inherent duties and function po ng isang camp commander na mag-designate po ng mga tao na ilalagay po niya, kapalit po nila. Kasi po ako po,
Yung maglalagay ng kapalit ng dorm keeper, ng Security Patrol Unit, duty keeper.
Commander of the Guards po, sir, tapos po aprubahan po yan, dumadaan po yan sa camp commander, papunta po sa amin, para alam lang po ng admin na eto na po.
Eh, eh, sinasabi ni Ma'am ah, Ma'am Hari na wala daw, nakapalit naman. Kaya lumuwag, sinabi, pinatutunayan din ni Kata, Kataroha na kulang nga yung mga, yung mga nagpapatrol, wala rin naging dorm keeper, kaya nakaisip yung iba, nag- may mga naririnig-rinig din siya, at pati siya mismo ay ah, nakatakas. So, totoo ba na napakaluwag mo at ah, ito ang naging dahilan ng ganitong sitwasyon? Kaya tayo nandito ngayon eh.
Ah, when it comes to maluwag, sir, ah, ah, for ah, the information of everybody, sir, ako po yung N B P superintendent. I oversee the maximum, the R D C, the medium, and the minimum compound. Lahat po yan, sir, kumpleto po yan ng staffing pattern na sila po yung nagpe-perform ng duties and function. Hindi ko po duty yung maggawa po ng duty detail ng mga tao po nilang ina-assign.
Eh, pero siguro duty mo rin na siguraduhin yung nasa staffing pattern uh, is being complied with.
May laman ba talaga? Itong nakalista rito na C O two, C O one, ito ba talaga nakaposte roon?
Yung pong duty detail, sir, hindi ko na po pwede pong i-oversee po yung duty detail.
Si alin ang ino-oversee mo?
Yung pong halimbawa, sir, gaya po nito.
Yung nasa ibabaw noon. O so, oh.
Yes, gaya po nito, sir, yung nangyari pong takasan. Actually po, nakuha ko po yung information na tumakas si, ay nawala si Cataroja, ah, July sixteen po ng alas dose pasado ng madaling araw. So, ang ginawa ko po, being the N B P Superintendent, tinext ko po si Camp Commander, hindi niya alam. Kaya nga po siya narilib eh. Hindi po niya alam na may nawawala ng P D L. Kasi hindi nag-report sa kanya yung O D. So pumunta po siya, malakas ang ulan, hindi po, Officer of the Day, si Combate po. Nandito po sa on record po yan, sir, twelve twenty-one A M ng July sixteen, nang mag-report po yung C T O D, yung Communication Management System po namin sa BuCor. So uh, being the N B P Superintendent, tatawagan ko po yan ang mga camp commander. The same with the medium, the minimum, the, ma- uh, the um, R D C. Ganyan po yung ginagawa ko. Pero po yung paghawak po ng tao nila, sila na po yun. Parang ako po, kumbaga po sa, sa P N P, ako po yung provincial director, sila po yung chief of police.
Sa sinasabi mo ngayon, nakadelegate na kina Ma'am Hari, uh, bahala na sila kung gagawin nila yung, yung tra- trabaho nila. Pero dito sa kanyang sinumpaang salaysay, sinasabi niya na yung iyong kaluwagan ang nagdulot nitong insidenteng ito dahil uh, wala nang, wala nang S P U, walang dorm keeper, at, hin- at lahat ng lahat ng uh, ng kanyang panahon doon ay naging irrelevant, irrelevant na rin at wala siyang control. Uh, Ma'am Hari, ano masasabi mo doon?
Ah, yes, Your Honor.
Ma'am Bautista, na na-delegate na yun sa baba at hindi niya katungkulan na i-supervise lahat yon kasi may mga, meron naman mga camp commander, merong mga officer of the day, et cetera, et cetera. Ma'am Hari, uh, yung, yung, yung narinig mo kanina, uh, ganun ba talaga ang nangyayari na nasa inyong poder na yon kung may napalitan, kung naalis yung uh, S P U, may, may katungkulan kayong palitan, kung nawala yung dorm keeper, meron kayong uh, katungkulan uh, kumuha ng kahalili?
Your Honor, nung mga panahon po na kulang po ng um, ng mga gwardiya po sa loob, po ang lahat ng ah, magagawa ko po para i-maintain ng peace and order sa maximum kahit kulang na po ang mga personnel ko. Ah, hindi po ako yung may karapatan na mag-alis at maglagay po ng tao. It is the Chief N B P Superintendent. Meron po kami mga request na magdagdag po ng tao. Pero wala naman pong dumarating. At saka ayaw po talaga ni kay Ma'am Angelina po.
Kanino po kayo nagre-request? So, sinasagot po yung request o hindi na sinasagot?
Meron po kaming mga
Baka may dahilan kung bakit hindi na makakapagdagdag kasi nga, yung seven hundred naging three hundred.
ah, Ah, Your Honor, mer hindi ko po kasi dala po yung mga request, hindi ko na po matandaan kung nasagot.
You can you can submit uh, samples of those requests to the committee.
Yes, Your Honor, yes po.
Uh, the committee secretary is directed to provide the email address of this committee to Miss uh, to the Chief uh, Chief Inspect, Inspector Purica- Purificacion Hari, uh, so the same can be submitted. So directed. Tuloy niyo po.
Um, yun po, ah, Your Honor, na sa kabila po ng kakulangan po ng ah, personnel sa loob ng maximum, araw-araw na lang po at gabi-gabi ako nagdarasal na wala pong mangyaring gulo, patayan o tumakas. Dahil mahirap po, kulang kami. Maski nga po yung mga babae ay na-utilize na rin po, gaya ng sa D M U, Diversified ah, Unit po. Yung, yan po yung mga ah, assigned personnel na kapag po may nasira sa brigada ay na mga gripo po o mga nabarang mga ah, septic tank or tubo ng tubig ay babae na po.
Babo, mga lababo, mga lababo, P-trap, lab- babae na magiging tubero.
Opo. Yes. Babae na po yung nag-escort sa mga P D L na maximum po yun. Medyo po, maximum po yun. So, tas babae po,
Armado naman kayo pag napasok kayo doon. Wala.
hindi po, Your Honor.
Wala kayong dala kahit ah, revolver.
Wala po.
Batuta.
Wala din po. Kaya,
So mag-isa lang o magkabati ho yun?
ah, may body naman po sila. Pero babae po sila eh.
May radyo naman, may radyo, may means of communication.
Ah, meron naman pong radyo yung iba, Your Honor.
Padilla.
Yung pong sa O D,
May tatanong ata.